Morning mga idol. Napakasarap ng aking ulam. Alas nuwebe na, ngayon lang ako kakain. Galing ako sa garahe, naggawa ako. Galing mula trabaho. Natira naman ako, kare-kare ulam ko. Oh. Matipid, sabaw nga lang. Tapos, sugpo, ang sarap. Yan, puro ulo naman ang ulam ko. Ito lang natira sa akin. Mm. Tapos may shellfish naman, halaan. Puro tinik naman ang natira, oh. Napakasarap naman ng buhay ko rito, oh. Shellfish, oh, halaan. May laman naman pala isa, kaya lang namayat na. Kaya ang hirap pala ng buhay sa Canada, oh. Kala niya masarap, oh. Maghapon ka nagtatrabaho. Pag-uwi sa bahay, kaya magtatrabaho ka pa rin. Pagkakakain na, nalit kang kumain, ito ang ulam mo. Purong pinagmismisan na rin. Hmm? Kakatasin na lang. Kawawa naman buhay ko rito. Ito, pwede pa to. Wala na ba naman to? Wala na. Ayun, buti may ba- buo pa, oh. Sardinas. Mga idol, kawawa buhay ko rito, oh. Ayoko ng ganitong life. Ayun, may hipon pala ba? Lamam. Baka may ulam kayo daw. Wala akong baon bukas ng umaga. Donate nyo ako. Hmm, ayoko na.